Mga kabayan, naririto naman tayo ngayon sa bayan ng Lipa. Oh, dine, sa aking paboritong gotohan naman dine. Sa Tessie's Goto, dine, naku, eh, panalo-panalo, sabi ko sa inyo. Pagkahanap niyo goto dine sa bayan ng Lipa, dine kayo suminsay kay Tessie's Goto at talaga namang ari, ano, number 1 dine sa bayan ng Lipa. Tessie's Goto, papasukin natin mga kabayan at pakikita ko sa inyo kung gano'ng kasarap ang kanilang goto. Samahan niyo ko dine, tayo na. Mga kabayan, papasukin natin ngayon aring Tessie's Goto and Bulalo din sa bayan ng Lipa. Ano? Ngayon ay mga bandang alas 9 na yata ng umaga ngayon mga kabayan. Ito, maraming kumakain dito, maraming nalantak dito ng goto. At yan, ating ipakikita sa inyo mga kabayan. Kita nyo naman, kabayan, magandang umaga sa iyo. Ayan, at ating ipapakita ng husay rin inyong goto ngayon. Ako'y pwede sumuot yan sa mga paglulutong yan, ha?
Opo.
Oh, kita nyo ba ito mga kabayan, mga piyesang ito? Ito ang number 1 na gotohan din sa bayan ng Lipa at saka bulaluan. Kung kayo ay makakasinsay din eh, sa bayan ng Lipa, ay huwag ninyong ano, lalampasan na rin Tessie's Goto. At sinasabi ko sa inyo, mamimiss ninyo ang lasa at sarap ng goto din at bulalo. Ayan na. Kita nyo dito mga kabayan, ang lalaki ng mga kaldero dito. Ayun na. Kita nyo ba ito, mga piyesang ito? Naku po! Sabi ko sa inyo, din sa Lipa. Di ako nagpapabalik-balik. Wala akong ibang gotohang pinupuntahan o sinisinsayan din eh. Dini lamang sa Tessie's Goto and Bulalo. Ayan no, kita nyo kasi kabayan. Si kabayan Tita Tessie. Eh, huwag natin tatawagin nanay at sabi bata pa. <laughs> Tita Tessie, yan po. Kita nyo ka. Ito yung mga kaldero nila dito. Ayan, may mga nakasalang. Ayan ho. Tita, kayo aking interview ng karigit mamaya ha. So, itong magkaroon ng background ng ating mga viewers.
Yun, mga kabayan, ay, kita niyo ba ang sarap? Ay, tunay ka naman. Panalong panalo. Goto din eh. No, ito'y lahukan din ng ano, lahukan din ng mga pyesa, mga laman, may laman, karne, laman loob.
Anay, mamaya na itong tatlo, wala pa yung mga tao.
Dito malinis mga kabayan, walang langaw. Oh. Takot ang langaw dito.
Ah, dalawang kain may halo.
Mga kabayan, malinis. Sagpi-sagpi ang mga naggagayat din eh, kaya hindi kayo maiinip. Ito, ano to, liya.
Wala ang daw subok ng sibuyas din eh.
Kabayan.
Oh.
Ay, sorry.
Ito, pinakapaborito ko sa lahat.
Kuya, saglit lang ha.
Yan.
Sino pa ang wala?
Yung bito ang yan.
Kainin muna to sa... Aray, kay kuya ha.
320 at sa dalawang kanin doon. Di 360 lahat. May 640 at sukli.
Hanggang oras kayo na sasara?
Alauna po.
Hello na.
Pag hindi po na naabot ng ano, hindi maaga na napapagsarado.
Tapos na. Ah.
Pag madaling nauubos.
Oh.
Anay, 640 na, anay.
Sarap. Napakasarap. Kanya mga kabayan. Kamusta naman ang inyong paglantak ng ano diyan, ng goto?
Ang sarap.
Masarap. Masarap. Ay, <laughs> napakasarap talaga.
Masarap. Napakasarap.
Sa babalik-balikan nyo talaga ang sarap nitong goto dito sa Tessie's.
Talaga.
Ayan, oh.
Suki kami dito.
Suki kayo dito. Ayun. Kanya naman, suki. Yan mga kabayan, oh, may mga dayo pa rin eh. Mga galing pang Maynila. Lasa ko yan, oh. Sarap na sarap kayo sa goto ng Batangas, mga kabayan.
Ng Gotong Batangas ba?
Goto. Ngayon lang kayo nakapangain dito sa Lipa.
Oo.
First time.
Ngayon lang dumayo.
Ay siya.
Masarap eh.
Oh, <laughs> babalik kayo dito, mga kabayan. Babalikan nyo to. Ang ating goto ng Batangas. Ito, number 1 sa Lipa. Itong Tessie's Goto and Bulalo. Iyan na.
Kuya, wala kang masabi. <laughs> Seryoso, seryoso ka diyan. Napag-alam ako kabayan din sa ating mga kasagping aray, mga galing Bohol pa pala ito mga ito. Oo, pamasyal kayo din sa Lipa. Talagang ano, ako'y nakarating din ng Bohol. Napakaganda. Ang natatandaan ko doon sa Chocolate Hills, pagkakulay berde siya, ang sabi, kinain na ng guyam ang chocolate. <laughs> Kaya berde siya. Ayun, natandaan ko doon, napakaganda sa Bohol. Tuloy lang ang dating ng mga customer din eh, mga kabayan, sa Tessie's Goto and Bulalo. Ayan. Dito mga kabayan, may iba't iba rin mga pagkain kayong pwedeng iuwi sa inyong mga bahay. Mabibili dito. Meron mga leche flan din eh. Yan, may mani. Yan, may mga peanut butter din, may mga morcon. Oh. Ito si Tita Tessie din mismo ang gumawa nitong morcon na ito. Tapos itong mga ibang ito, yung mga gawa ng kanilang mga kamag-anak, itong mga suka na yan. Eh, itong durian na ito. Itong hihinog na ito. Ah, ayaw ko ng amoy niyan. Pero sabi, smells like hell, but tastes like heaven. Ayan. Talaga nang napaka-antot, pero pagsasarap naman daw. Itong mga danggit daw dito, mabibili nyo, hindi ito maalat. Napakasarap sa pang-almusal, sabaw sa kape. Panalo, panalo. Mga suka na ang ating mga sibuyas. Kabayan, ikaw ba kay anak ng Tita Tessie?
Pamangkin po.
Ah, pamangkin ka. Eh, nasaan ang anak ni Tita? Ito?
May pwesto kami doon sa kabila, sa Villa Africa.
Oh, ay, oh, hindi ko pa nasisinsayan yun.
Ah, hindi pa.
Pagka ano yung aking dadayuhin din. Ito'y alis at dating ang mga customer dito sa Tessie's Goto and Bulalo dito sa bayan ng Lipa. Alis at dating, mga kabayan. Mga kabayan, natin mga kasagping mga bikers. Bike ng bike, layo-layo ng pagbabike, bago lalantak ng goto din sa Lipa. Ayos!
Hindi masarap.
<laughs> Oy, di daw naman masarap ay.
Hindi masarap.
Ito na ka naman. Ay, ayos! Saan kayo galing? Tanauan.
Tanauan, umikot ng Balite, umakyat ng Lipa, pinapahirapan sarili.
Ay, ayo. <laughs> Ayos lang, basta makakatimos ng masarap na goto.
Oo.
Salamat mga kabayan. Mga kabayan, na rin natin mga kasagpi, mga taga Bulacan pa. May Kawayan, Bulacan. Oh, may mga kaibigan din ako sa Bulacan, mga Norzagaray, San Jose del Monte. Yan. Ay ano naman, sa inyong ano naman, paghusga, ay gaano kasarap naman ang goto din eh kay Tessie's Goto and Bulalo.
Ayos. Ayos.
Ay nako, ay sadya ho. Talagang may pagmalaki natin itong ating gotong Batangas. Sa Bulacan, kabayan, meron ding mga gotohan, ganito.
Goto, lugaw.
Goto, lugaw, may kanin, ano?
Ah,
Lakas naman loob.
Oo, yun. Masarap din, sigurado. Eh dito lang, ibang experience din sa Tessie's Goto. Talagang binabalik-balikan ko. Salamat, salamat kabayan. Oh, atay, may take out pa kayo.
Oo.
Oo. Kanino ibibigay itong inyong take, ha?
Balikbayan. Balikbayan.
Balikbayan ka. So, ako lang, namiss ninyo yung mga gaya pagkain.
Oo.
<laughs> Saan bansa kayo galing, kuya? Kabayan?
California.
Ah, California. Ayun. Shout out sa mga taga-California, mga subscribers ko diyan, mga kabayan. Ay.
Stockton, California.
Ah, okay. Salamat po. Salamat. Itong aking ano. Anong oras kinatulog, tita?
Ako maaga, 2:00 ako gising na.
Ayo, dapat ho. <laughs> Talagang ano, kailangan din ng pahinga ng husay.
Maaga akong matulog. Mga 7:00 ako tulog. 2:00 okay na.
Nabangon na.
Naparito na ako.
Ah. Paglinggo pala. Butit kayo bukas. Hindi ko akalain bukas ito ngayong linggo.
Lagi, wala kami sarado.
Ah, wala kayong ano. Kita niyo noon mga kabayan.
Wala kami bukas.
Nasulak-sulak ang sarap. Nasulak-sulak ang sarap. Ay, kita niyo baga naman ito mga kabayan. Oh, ang sarap naman. Tunay ka namang ano. Yan na. Makita niyo ito. Nakakapasipol. <laughs> Sarap. Tita, gano'ng katagal na ho inyo itong gotohang ito?
Ay, naku, 19 ako siguro may 50 years na naguguto.
50 years?
50 years na, oo.
50 years na.
Oo.
Kaedad ko pala.
<laughs>
<laughs> 50 years na. Eh dito na sa pulang inyong pesto. Dito na.
Oo. Dito na sa Sabang, oo.
Dito sa lugar na ito.
Ano ba?
Taga rito kayo mismo, tita. Tita Tessie.
Ah, dito sa Sabang, oo, sa Lipa, sa Sabang.
Ah, sa Lipa. Oho. Pangailang kilo ho ng goto at bulalo inyong nauubos araw-araw?
Ito, bawat isang kaldero, 25 kilos.
Ah, di 50 kilos.
Mm.
Ah, marami-rami din nga.
Nasa 75.
75 kilos din araw-araw.
Oo. And then, nakaka-100, nakailan ng salang ako.
Ah, nakaka 100 pa.
<laughs> Oo.
Oh, kita nyo ba kayo mga kabayan?
Nakailan salang na.
Kasi talagang anong oras ho nauubos, kalimitan.
Ha? At kumari, bagong hulog ulit.
Ayan, bagong ano na yan, salang.
Bagong hulog, oo.
Oo, bagong hulog.
Mm.
Ay, kita nyo ito. Yung sa dami ng gotong ito ay ubos.
Yan.
Eh, anong oras ho nauubos ito? Mga alauna?
Yan, o, mo, bagong hulog yan.
Oo.
Hilaw pa yan.
Oo.
Oh, matigas pa.
Talaga. Saan ho kayo nakakuha ng baka?
Dito na rin sa Lipa.
Dito na rin sa Lipa. Ah, Kuya Ariel, kabayan. Oh. Ariel, kaya nakakausap din si Kuya. Ay, ano ga, balita ko, eh, di kay may mga bulalo din. Dito mismo yan sa pwestong ito, o doon sa isa.
Sila.
Ah, sa kabila. Ano pa mga pagkain doon sa kabila?
Marami.
Marami.
Tapsilog, At bulalo goto.
Bulalo at goto din. Iyon. Kabayan Kuya Ariel, salamat sa iyo. Boom. <laughs> Iyo, kabayan, balita ko ikaw daw ang kanang kamay ng Tita Tessie eh.
Taga Bukidnon.
Taga Bukidnon ka? Ah, oh, layo nun ah.
Oo. Eh, doon pa pumunta siya, nagka-boyfriend sila pa, hindi na siya malis.
Ah, gayon. Dito.
Oo.
Ayun. Kita, morcon ito, morcon o embutido.
Opo. Morcon po kasi nasa dahon ng saging.
Ah, pagka morcon, eh, nasa dahon ng saging. Oh, yun.
Pag nasa foil po,
Bali mas sexy.
Embutido. Pero ang timpla, magkatulad lang.
magkatulad lang. Pero mas masarap po are kasi mabango nasa dahon.
Si Tita Tessie din ang nagawa nito mismo.
Opo.
Kita mga kabayan, may maasahan din kayo ibang pagkain din eh. Oh, meron din yung masarap na morcon. Ayaw, salamat sa iyo kabayan ha. Ayan, nare, Tita Tessie din eh. Oh, kita niyo ba sakit na babaysod din naman. Oh, hindi halatang 50 anyos na nagtitinda.
Aba, 73 na ako, ano?
Hindi ho, ibig sabihin yung pagtitinda ng goto, hindi halatang nakaka-50 anyos na pagtitinda ng goto. Pero siya ay 73 na ngayon. Oh, grooving groovy pa din ang tita. Ayos.
Yan.
Yan.
Yan, sa tuwalya pa, tuwalya.
Yan, sir.
Yan.
Aray, malaman, sir.
Ayan, tuwalya.
Ayun. Oh, sarap naman noon, mga kabayan.
Aray, sir.
Ayun.
Yan.
Yes.
Sibuyas.
No? Tama na ho rin sibuyas na rin.
Ayaw na.
Yan ang sibuyas ay pampano yan.
<laughs>
Baka lalong umano, ha?
Pampano ho yan? Pampano?
Ayan, sir.
Iyan na, ang aking lalantakan mga kabayan. Ayos.
Bayad na, murkon lang.
Ayun, sarap. Ayun, mga kabayan. Lalantak na tayo ng goto. Din eh. Dating at dating ang mga customer din eh. Mga kabayan. Alis at dating. Ay, ito na mga kabayan, oh. Ayan ho, kompleto ang pyesa. Ay, kita nyo kita. Apa. Panalong panalo ito mga kabayan. Ayun, awesome. Itong napakasarap eh. Paborito ko itong ano. Oh, ang dami kanin. <laughs> Mga kabayan, kanin, ang dami. Isang isa na. Ayos. Hindi lalantak. Lalantakan natin ito. Ito nito. Tatag-ok-tag-ok ko eh. Mga kabayan.
Naku po! Tunay naman. Hindi nagbabago ang lasa. Yung nakasanayan kong lasa din eh, ng goto. Hindi nagbabago mga kabayan. Panalo, panalo talaga. Napakasarap. Napakalasa. Napakasarap. Sobra. Oh. Panalo, mga kabayan, sarap. Timusan nyo rin din eh. Sa Tessie's Goto and Bulalo, sa bayan ng Lipa. Panalo talaga. Mga kabayan, nakita nyo ba ang mga nalantak ng goto din eh, kay kabayang Tessie. Tessie's Goto and Bulalo ay. Alis at dating ang mga customer din eh. Nakita nyo. Ayos baga mga kabayan ng goto dito. Lagi kayo nalantak ng goto. Kami hangover kayo? Wala po, wala. Pare-pareho tayo. <laughs> Pare-pareho tayo. Tagaktak na ang pawis ko eh. Kuya, ayos naman. Panalo. Ayos. Saan kayo napasok? Sa La Salle ko, kasi mga Lasalista ito mga kabayan. Shout out sa mga taga La Salle. Ayan na. Ayun. Oh, shout out kayo, shout out kayo mga kabayan. Shout out. Ayun.
Ay, salamat sa inyo ha, mga kabayan. Thank you. Salamat, salamat. Ari ho, mga kabayan, si Tita Tessie. Tita ang tawag ko din eh. Kahit grooving-grooving pa naman kahit 73 na. Tita, magkano gawang takal ng inyong goto dito?
100 ang assorted, 120 ang purong laman,
Ah, tas ang kanin ho, magkano?
20.
Ayun, eh, kamura, napaka-affordable.
Ate, puro limitado.
100 ang assorted, yun hong lahok-lahok, yung mga laman loob at saka laman.
Ah, ah, ah.
Tapos yung purong laman ay 120.
120. Ah.
Napakamura, sulit na napakamahal din naman ho ngayon ang kilo ng baka, mga kabayan. Eh, pero doon sa inyong lalantakan na luto na, ay pakilasa ko na may sulit na sulit na. Di ka kabayan? Ano pangalan mo ka?
Jomel.
Job, ah?
Jomel.
Jomel, yo, pamangkin ni Tita Tessie. Ay tita, yan o, imbitahan ninyo yung ating mga kasagpi, mga kabayan.
Ah, dito kayo kumain sa akin. <laughs> Mga kabayan, dito kayo kumain sa akin. Sa TESSIE'S Goto.
Ayun.
Ah, bulalo.
At talagang napakasarap naman nga. Salamat po, tita. Ayun. Ay mga kabayan, kita nyo ba din may mga Graham?
<laughs> Graham, jelly plant Graham.
Ah, jelly flan Graham.
Ah, ah, tsaka isa leche flan.
Leche flan. Kayo mismo ang nagawa, tita, niyan.
Ah, tsaka leche flan.
Oho. Magkano yung leche flan?
75.
Ah, mura na rin.
120 ang Graham.
Ah.
Ah.
Ay ito, may mga panghimagas pala dito, mga kabayan. O, di ba ka? Ayos. Kabayan siya Perfect. Kabayang Warwin Guerra diyan sa Chicago, Illinois. Ari baga si Tita Tessie din sa Tessie's Goto and Bulalo sa Lipa. Eh, naulit sa akin. Naalala ko ikaw nga pala suminsay din eh. Inyo nga kumustahin, kabayan.
Ay, kamusta ka na dyan?
Ayan, sa Chicago, Illinois.
<laughs>
Kabayang Jeff Stubbs at to your beautiful girlfriend. Ayan. Kabayang ano, Jose Maria Austria, diyan sa Calamba, baka hindi ka pa nakakasinsay din eh. Pumunta ka natin. Naghihintay sa iyo, Tita Tessie. <laughs> Ayun. Salamat po.